Sa gitna naman ng isyu ng korupsyon, patuloy din ang pakikiisa ng mga taga-showbiz sa pangangalampag sa mga nasa gobyerno. Isa na nga po riyan si Edu Manzano na mayroon na namang panibagong AI-generated photos bilang patama. And this time, birthday edition ala Engineer Edu. Ang viral post ng veteran TV host actor silipin sa aking showbiz report. Nagdiwang ng 70th birthday si Edu Manzano at kasabay niyan, idinaan na naman ng veteran TV host actor sa mga AI-generated photo ang patama sa mga korap na politiko. Mayroong mistulang nagbublow ito ng crocodile cake habang napapalibutan ang mga tila opisyal ng gobyerno. Mababasa rin sa mga kunwaring food cart ang cotton candy, Nepo Nuggets, overpriced french fries, corrupt corn at pork barrel barbecue. Habang mayroon ding Buwis Buhay Bridge at tarpaulin kung saan nakasulat ang pagbati para sa biro nitong tawag sa sariling Engineer Edu na pasaring naman sa mga sangkot sa maanomalyang flood control projects. Caption nito sa viral post, "Birthday ko pero pera mo." Agad namang bumuhos ang pagbati mula sa netizens na naaliw sa mga patama ng TV host. Habang sa kanyang pinakahuling post, hindi na AI-generated photos, kundi kuhang larawan na mula sa totoong selebrasyon ng kanyang kaarawan kasama ang mga kaanak at may hashtag pang walang Nepo Baby. Pero ang netizens tila nalito na tuloy at napakomment na lang ng "Akala ko AI pa rin." Bukod sa pagiging aktor at TV host, si Edu Manzano ay dati ring nagsilbi bilang Vice Mayor ng Makati.